Good morning guys, good morning, good morning, good morning. Good morning na naman, panibagong umaga na naman tayo dito sa farm, no? Farm ng ating boss. Siyempre sa umagang ito guys ay medyo alas 9 na rin. Tanghalian na talaga. Ang ating lulutuin na pananghalian ay labong, no? Kawayan. Sino bang nakakain na ng kawayan dyan? Ang kawayan ay hindi lang panggawa ng bahay, hindi lang pang furniture o kung ano man, kundi kinakain rin. <laughs> Ito guys. Balatan muna natin. Yung mga balat na to guys, dito lang sa baba. Wawalisin ko lang mamaya yan. Baka kasi sabihin na makalat ako, hindi. Wawalisin ko lang yan mamaya. Ay, matigas. So, kailangan natin gayatin guys, no? Ang paggayat nito ay pahaba na pino, ganun, no? Tapos, ganyanin mo lang ito guys, oh. So guys, no, kailangan nating pakuluan itong ating labong. Palambutin natin para mawala ang pait. Pagkatapos, iluluto na natin mamaya guys. So yan, papakuluan natin hanggat sa lumambot guys, no? Then, ang luto nito ay adobo lang. Adobo, basta may secret ingredients ako sa adobo na to. Abang-abang guys, no? Maya-maya. Isa na natin to guys. Sibuyas. So, mausok.
Siyempre, adobo. Lagyan natin ng tuyo. No? Pero may secret ingredients pa ako dyan mamaya guys. Ito muna. Takpan muna. So ito na nga guys yung sekretong ingredients natin. Pancit canton. Lagyan natin dyan guys, oh. Yan oh. Oh, diba? Yan ang magdadala ng lasa. Yan. Yan oh. Mausok. Ayun. Kung hindi pa kayo nakatry ganito guys, eh, dapat i-try nyo na. <laughs> Pancit canton at labong. Kunting-kunti na lang to guys, luto na to. So, ito na guys, lutong-luto na yung ating adobong labong with pancit canton. <laughs> Ako lang nakakagawa nito guys. Hindi mapait. Yung lasang-lasa niya ay adobo na may flavor na pancit canton. Diba? Subukan nyo to guys. Matutuwa kayo sa lasa. Siyempre yung mga kasamahan ko dito sa farm ay busy pa. Nasa sapa. Pagdating nun ay siyempre may makakain na sila guys. Sarap. Busog na tayo guys. Dami tayo nakain na labong. So hanggang dito na lang yung ating video guys dahil busog na tayo at sa simpleng vlog na ito sa pagluluto ng labong. Siyempre marami naman kumakain ng labong. Pero kakaiba nito ay nilagyan ko ng kakaibang flavor. Susubukan niyo ito guys. Masarap ah. Sobra. Kasi may flavor siyang pancit canton. So pagkain mo ng ginayat na labong ay parang lasa din ng pancit canton. Yuhu! Bye-bye! Sa lahat, mga kalakitos, thank you sa inyong panunood.